Me?
Pwede, pwede ba umikot lang kami saglit?
Oh, ikot lang. Para
Ah, yeah. May C C T V daw eh. Ang dami na palang bahay ba eh.
na, dulong kaliwa.
So, yun na yung ano.
Yun ang block fourteen.
Ang dami na, oo. Yung mga nakatira niya dyan eh. Shh, huwag maingay. Kaya yung mga nakatira.
Black ano yun?
fourteen.
fourteen. Dulong kaliwa daw. Ay, may mga nakatira na. May mga kotse na, oh.
Oo nga.
Oh, ito may nakatira na, oh. Oh, dito, kaliwa, kaliwa. Oh, fourteen.
Tapos,
Wait lang.
ito saka ano?
Ito, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Dun, una-unahan. Ito, block fourteen, lot seven. Sige, diretso. Block fourteen. Ito, block fourteen.
Oh, let's go down.
Oh, nasa kalsada kayo. Oh.
Oy!
Oo. Tapos na. Yes. Palagyan mo na lang ng gate.
Oh.
Bababa kayo? Hindi, si ano yata na.
Ah, okay pa. Maganda. Kaya nga, maganda nga walang likod eh.
So, yan oh.
Maganda ba yung lugar pala?
Overlooking pa. Sino overlooking ka pa sa bintana mo ng ano?
Wala pa.
Lugar pala natin.
Hindi ba lalagyan ng ano yan, bahay? Hindi na, no?
Wala na dyan.
Hindi na, wala na yan.
Oh, may backyard kami.
Wala nang bahay yan.
Kuya.
Ano yung backyard namin?
Hello, kuya. Titingnan namin sila may-ari nito eh.
Sure.
Ano yan? Wala na talaga dyan, ano? Bakante na talaga dyan, ano?
Oh, di ba?
Ah?
So, kanino to? Sa atin yung likod.
Ha?
Oh.
Ano ng barangay road dito? Yung dun sa kabila pa, no? May plano ba na da lagyan ng daan dyan?
Kasi parang yung doon pa na lote na banda roon sa
Ayun, oh.
Ah, so may plano.
So may plano lagyan ng ano, gate.
Gate. Ay, maganda.
Doon. Ah, dito sa kabila, meron din dyan. Sa may simbahan. Ah, yung isang daan. Bukod na doon sa may
Diyan, naka-open naman eh.
Okay lang, pwede naman. Hindi pa rin naman. Inaayos pa kasi. Dami na, ayun o! Dami na.
Itong block three.
So, ayan oh. Maliit nga lang din, pero okay na.
Nakakatuwa.
Kaya,
Kaya nga, bundok tayo.
Bundok, nakakatuwa.
ganda nga ay.
Kaya nga eh. Kaya, kaya ninano ko talaga, akala ko may katabi ako.
Oo, may katabi kami sa likod.
Sabi ko talaga, sana walang katabi. Sabi, sabi ko, sana walang katabi.
Tapos to.
Ganda oh.
Ah, si kuya.
Ha? Hindi, malalaki pa to. Ang gawa na to, malaki na to.
Ganyan naman ang mga bakit.
Oh.
Ang galing.
Natin yung mga bahay.
Ah, kayo pala yung pumunta doon.
Opo.
Ganda, nakakatuwa. Okay, malapit ko sa kalsada.
Kaya nga.
Tapos ang view mo, pagising ko sa umaga, grabe mo.
Ayan, guys. Ito yung back.
Maganda nga eh. Nasa gilid, nasa likod, ang ganda ng likod.
Um, look at the ants.
Tapos nasa harapan ka pa, ang ganda.
See the front.
Kahit mag maghanap buhay ka dito, kitang-kita ka.
Pwede ka magtindahan, no?
Oo, kaya nga.
Oo, tinda-tinda.
<laughs> Magtindahan ka na, be?
Pwede ka magtindahan kasi nasa harap ka.
Ito.
Pwede ka na magtindahan siya?
Ayan ang kapitbahay nyo.
Oo, ano mo, eh, marami ng ano, soft drinks, may tindahan ka, may restaurant ka maliit, Joy.
Oo. Kanto to.
Kanto Pares. Oo, oh, siyang gala ka.
Ano ba yung tindahan ka na?
Lawak pa ng parking yun, yun.
Pwede. Sure.
Kahit na dito ka mag-parking, hindi na dadaan sa'yo.
Kami na dun, oh.
Magandang bike na ng dalawang bata ba yan?
Ang ganda nga.
Lapitin, makakalapitan. Hindi naman langgam yun eh. Ewan ko tawag sa ganyan.
Ano yan? Check it, Kale. Check it.
Is this moving dancing?
Nagda-dance.
You dancing.
Kahit ganyan yata, tutuwaan sila eh. Amon sila. May time na sila.
Laruan.
<laughs> Nagpapawisan si Calix eh. Careful, careful.
Nasaan? Let me see.
Yun o, lit-lit yun.
Nasaan? Patingin! Angat mo.
Open it, baby, open it. Ayun o. Lit.
Saan? Hindi ko makita.
Ewan ko, magagaling nga yan. Kita nila eh.
Nasaan?
Ba't mo makita ko kayo?
Ah, ito. Ano ba yan?
<laughs>
So ngayon kasi open namin yung ano, yung pinadala namin. Ayan yung pang-apat.
Nakapag-open. Nakapag-open din ng box.
So ayan, tapos yung isa nandito sa labas. Ayan, yan. So ngayon, first time namin mag-open ng box. For the first time, makakapag-open din. Nagaling sa amin. Sinisipon ako. <laughs> Kaya ngungo ako.
Open it.
Ito na.
Mga ano lang naman namin yan, mga gamit-gamit lang din naman namin yan. Pero alam ko may chocolate.
Ano pa?
Yung chocolate inaalala namin baka ano na eh. Tubig na.
Yung chocolate.
Naglusaw na, oo.
Yung chocolate.
Ewan ko. May kasing timbo katawan ma.
I love you. I love you.
Ano yan?
This is
Oh, mga laruan lang to. Oh. Ang bagbag ka na eh.
Ate, this is glow.
Ano yan?
Nga ng baby to. Oh.
So yan para kay ano yan? Para kay uh, Calix pala yan. <laughs>
Babae yan.
Kakainin niya. Hawakan mo.
Ano ito?
Kasi yung unang dalawang napadala natin nung una eh, para kay na mama.
Saan mo lalagay ito?
Tapos yan, para sa atin na.
So dito ko lang muna.
<laughs> Sa atin lang pala.
Ang gagawin ko rito?
Tabi mo muna yung mga damit kasi para kay Calix yan eh.
Ah, so kukunin mo lang yung ano.
Importante, yung mga ano. O, see?
May Calix ba ito?
Tanggalin mo muna yan. Bumalik.
Ganun sa
Tanggalin mo muna yung mga damit. Kasi mga damit nila kuya yun na maliit eh.
Ah, ito!
O, yan. Dinala kasi namin yung mga damit ni kuya na maliliit. Tapos para kay Calix.
Ay, ito pala kay ano. Oy, kay J R pala, oo.
Ayun.
Ang bonnet.
Kay J R.
Ay, kailangan mo ba ng bunit?
Bonnet ang bonnet.
pang-ulan.
Eh, hindi ko alam kung may bonnet ako nadala.
Leather yan, Nay.
Ay nga, pang-ulan.
Meron pa isa, oh.
Ay di ah, sa dagat.
No, di ba nag-ano siya, seaman?
Snow.
Oh, that's kuya's car. Truck.
Naligo na to eh. Oh, diba, shoes.
Oh, ni kuya yung car.
Yan.
Ayun, nakabox nga.
Oh, another kalat. Ah, nakabak.
Okay, J R.
Puro pa G R pala.
Makalat yung bahay.
Okay, J R. Kay J R yata ito eh.
Para kay J R pala lahat yan.
Oo, nakabox nga siya, be.
Okay.
Kasya ba kay G R yan?
Mga abubot na lang yan ng bahay eh.
Okay, Alex.
Ay, abubot na lang ng ano namin gamit. Oh, kaya kita ko robot eh, kuya.
Oh.
Robot.
Ah, nagdala pala sila ng laruan.
Mga gamit lang din naman.
Oh, bakit kinakalkal?
Ah.
May laman niya. Naku, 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 naku.
Ay, nayag.
Uy, yan na yung kalat.
Ako, yan ang kalat na. Oh, bebe, oh. Oh, what's this?
Puro toys din.
Hmm.
Daming sapatos pala.
Eh, mga toys na nga lang yan. Oh, mga toys ng bata. Dinala namin.
Oh, ito nga yun.
Para hindi na kami bibili ng toys. Let's check the chocolate.
Let's check the chocolate. Ito na yung moment of truth.
Kung tulog, kung
Moment of truth ng chocolate. Ilang araw na to eh.
basa, baka tubig na.
Isang buwan na to mahigit ano.
Oo.
Ay, wala. Maganda pa.
O, Nay, bigyan mo si nanay chocolate.
Oh, Nay. Para sa'yo na ito.
Open mo nga, open mo nga.
Buka, oh.
Nay, tikman mo na.
Diba mga anak? Ay. Delikado. Nanay, tinan mo, Nay.
Open mo, tulungan mo.
Open mo, Nay. Open mo, Nay.
Ano natin mo dito?
Hmm.
Nay, open mo, Nay.
Ang dami namin ganito. Pamimigay lang din namin. It's better to give than to receive nga.
So, three, six, seven,
Pag ganyan ang open niya yan eh.
Tulungan mo kasi, be.
Ito na yun. Okay, saglit. Opo. Oh, kamay, kamay, Nay, kamay.
Umi, ano, umipit.
Ano yung mag-judge?
Tumulo sa araw, ano.
Kinanay yung mag-judge. Boy, boy, panay, di ba ito now?
Hindi pa naman. Ay, malambot na.
Patingin.
But,
Patingin, patingin.
Oh.
And the Lamborghini.
Pisa?
Sakto lang. Hindi siya lus, hindi siya nagtubig talaga. So, okay lang.
Pero hindi siya lusaw.
Hindi siya lusaw.
kailangan nilagay sa rep.
Nalusaw lang konti, pero, ano, pwede mo lagay sa rep.
Pero hindi, pero hindi siya nalusaw. Yan importante. Kasi kala natin nalusaw.
Oo. So, okay.
So, okay siya.
Yeah, okay siya.
Okay. Bigay mo na. Bigay ka na dyan.
Lagay mo lang dyan.
Bigay mo na doon sa naghihingi. Sino ba yung naghihingi?
Wala pa sinay niyan. <laughs>
Ah! Ah!
Oh, pampataba uli.
Ganito yung binigay niyo kay tita mo. Ganito.
<laughs> Meron sila tita niyan. Mga, meron sila niyan.
So ano, balik ko na.
Tapos yung mga toys ng bata.
Puro laro lang to eh.
Balik mo na lang yung mga damit muna at wala tayong lagayan.
Ah, sabi ah.
May mga bata, oh.
Yung mga binibili, binibili nila ron.
Ano na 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 na
Pampautang ko.
Muna natin yung mga damit ni Holly.
Bosa, ilalagay na to.
Buksan na natin ulit yung isa pa.
Wala palang page. Wala palang page yun.
Chocolate din yun eh. Mga shorts.
Ulit na lusaw niyan.
Ay, hindi ko.
We can go.
Malambot.
Ano kay nanay? Di mo kay nanay. Nanay.
Andun, nabuksan.
Wala.
Hindi gagalit kasi.
Mga damit ko lang na maliit na para kay Chelsea.
Para kay Chelsea na ba to?
Pambata.
Ah, wait lang ah. Mga damit ko lang yun na para kay, sa pamangkin ko, oh.
Yun na siya yung short.
Eh!
Kasya. Ang bigat.
<laughs> Okay, nanay. Ay, ito lang naman yan.
Okay, nanay, nanay. Oh, damit. Gusto mo damit.
Ay, hindi ako nang susunod ko.
Dinala ko na nga yung mga bag ko na ano.
Ay, tignan ko nga.
Oh, nay.
Ano yung kulay?
Oh.
Oh, bakit sa akin ba lahat na yan?
Wow!
Ang dami naman.
Eh!
Oh, kaya na, kaya no.
Wap, mamaya na lang muna namin. Mga damit lang muna yan. Mga corn beef, corn beef, mga delata.
Ay, naman naman.
Wala, ganun daw.
Hindi kaya nagtotokas lang?
So, yan lang guys. Yan lang muna.
Oh.
Ayusin na muna namin.
Oh, nay, oh, may wallet, nay.
O, tayo.
Ano yan? Eh, purwado.
Ay, ang daming laman ay.
Walang laman. one hundred dollar.
Wow.
Hindi naman
Yung mga damit para kay Chelsea pala yan. Yung mga damit ko.
Wala.
O, yan yung mga toy naman.
Apat na piraso lang. Kay ano? Kay Idog.
Naku, ge. Ge, gulo-gulo na. Oo. Mamaya na, magulo na, magulo na, magulo na.
Binigay ko sa inyo.
Ay, mga sapatos.
Ito, sino gusto ng sapatos?
Bigay mo sa iba yun.
Lagay mo ng sapatos na doon. Oo.
Bahay yun eh.
Lagay mo doon.
Ayan, yung mga iba. Okay. Susunod naman.
Hey,
Lalagyan na ako ng ano, mga pap- pambigay.
Wala na.
Ayan.
Para nangingi nga ako kay ate.
Para di na magkandalito-lito.
hey, what's what's on